Guys, kung gusto mo muputi ang inyong ilok, mao ni ang inyong gamiton. Dugay pud siya mahurot. So ang Gori kay beauty white cream siya. Beauty white cream nara. Yang flavor ani is kuan, avocado. So mao na yang sulod, dili siya cream. So imo pa na siyang kinahanglan anaon. Kung pikitin na siya sa imong kamot. Ana. Dayon ibutang sa ilok. O di ba? Nakita nimo akong ilok ug unsa na nakaputi. Mao na nakaron. Kaputi ang akong ilok. Sa una itom ni last year kay buros man ko, nanganak ko, so ni itom gid maayo no. Akong mga liog itom kaayo din ha, akong mga singit itom kaayo. So karon mao na ni naabtan sa akong ilok. Niputi na siya. Di ba? O niputi na siya tungod sa Gori. Dako kay akong pasalamat sa Gori kay niputi na ang ako ang ilok. Yeah. So dili ni siya edited gid, guys. So as you can see. Mao na ni. Kamo gusto mo muputi ang inyong ilok nga proven and tested na gid ni siya nako. Ma-recommend gid nako ni sa inyo si Gori. Dugay na kay ni mahurot. Kada human ninyo ligo o himasa, butang mo og Gori. Butangan ninyo Gori ang inyong ilok. Taon-taon na ni, pila na ni kabulan akong ginamit. So mao na ni akong ilok, oh, di ba? Sagdi lang ng mga balhibo no, kay balhibo jud kog ilok. Pero niputi gid akong ilok. Sa una lain kay ni akong diri o kaning mga ingani diri diri nga side. Itom, itom ni diri. Ana kana mga linya-linya sa ilok, itom gid na siya. Karon nga nagori ko. Dako gid kayo akong pasalamat aning Gori. Kay niputi gid ang ako ang ilok. Niputi gid akong ilok ani, guys. Mao ni akong problema sa una, itom akong ilok kay nanganak ko, nagburos ko. Normal lagi na sa magburos mga anak, nga mo itom ang ilok, ang mga singit, ang mga liog ana. Tanan buros ni agi gid ana, di ko tuog ni agi. Ang uban ana kung ni agi nang apply na nadaan og mga pampaputi nga dili mo kuan. Pero naagi nay gamay nga mo lahi gid ang color sa panit. So mao ra to, recommended kayo nako ang Gori. Sa mga nagproblema din ha og itom og mga ilok. Gori nay solusyon ana. I-check out na, ibutang nako ang yellow basket sa ubos.